Papalitan. Maaari ko ipapalit ng bago yon.
Oo.
Tawag.
Ah, sige po. Dalawang truck po ng ano, ng pupuntahan po namin doon. Sige po. Yan mga kaisan, ito na po yung mga mag-aano ng ano, ng mga Meralco po yan. At ito po ay diretso na doon sa aming barangay po. Yan. Oo, ayun na. Naando na daw yung mga nag-aayos. Papalitan na yung mga transformer yan. Ang laki ng kinabit nila utol. Oh. Diretso na po sa amin yan. Sa barangay. Tara, Utoy. Ah, si Utoy pala. Tara.
Ano nang papakain?
Tara, Utoy. Nandun na daw yung mga nagkakabit ng ano, transformer. Maganda at magkakailaw na, diretso ilaw na sa atin.
Patay kalwa na.
Ilaw po at saka ano, saka kalye, kalsada. Yan, may mga poste na pong malalaki oh. Yan. Ah, mga malalaking poste. Yan po ay dati ay may kuryente na. Ay ngayon po, papalitan daw po nila ng mga transformer na bago. Yan po ay diretso na doon sa ating barangay. Ah, mga kaisan, narito na po yung mga magkakabit. Ah, ito na pala oh. Ay, transformer po ba yan?
Opo.
Ah,
Arkilahan niya, pre.
pwede po ah. O, tayo, una na kayo.
Nagkumain na lang kami.
Ba?
Ano yung transformer eh?
Ano pa yung transformer sa may tulay?
Ah, malaki po.
Yung, tingnan mo natin. Mga kasya dito.
Mga ilang kilo po kaya yun?
Siya, 200.
Ah, sige. Uy, wala ko gusto.
Iwan mo yun dyan. Ikarga rin mo.
200 kilos po.
Ay, tala natin.
O, to. Kaya rin, Utoy. Sige po, oh. Mangilo pala yan, ano? Mangilo pala, ano?
Wait, tandaan po, June.
Ha?
Abot ng sir yun.
Oo, buhat, buhat.
Aba, ito. Kaya-kaya. Hindi ko na ba muna antik? Diba? Tubig kung may nagbabayabayaw.
Kaso kati. Op, op, op. Ito, dalawa po ito bakal.
Kaya tayo. Tulak, kaya.
Tutulak na lang namin
Pagkita kaya lang mo na yun.
Bumuhatin din sana ninyo.
Lalo eh.
Mahirap lang sa din yung
Dali, dali. Tutulak na lang natin pakuha natin.
Pero,
mga taga-sabro, malakas. Kainaman din ano po.
babaklas ng balikat.
Ha?
Babaklas ng balikat.
Lalo ako, anong una?
Ano ito? Kaya para ako eh.
Mabigat din pala. Eh kung walang tricycle, di bubuhatin ninyo.
Ay, dadalhin ko lang ha?
Oo. Oh, station.
Kami hanggang umaga.
Ha?
Pag kami hanggang umaga eh.
Kada limang hakbang, tigil. <laughs>
Utay-utay ano?
Oo, limang hakbang, limang hakbang.
Ba, pagkahirap.
Oh, yan. Buhatin mo, are!
Wala po kayong kawayan.
Ha?
Yan mga kainsan, narito na po ang mga poste. Yan, papalitan po nila ng bagong transformer. Ay, ganda po. Oh, meron pala din eh. Yun. Papalitan po ng panay bago. Ay tinulungan po muna naming maghakot po. Kakaunti na sa atin ano to eh. Ang lagayan ng transformer. Hanggang din nila po ang poste. Paamin po ay may poste na rin pero maliliit. Yan. Ha? Wala. Napatid. Wari kayo mga 10 poste hanggang atin ano? Ano? Napatid yan ito, papaayos ko. 100 piso lang yan mamaya.
Tudon-tudo.
Finally, magkakakuryente na. Una ito, layo.
Ito na tayo. Kaya mo dyan.
O, pa mo ha. Bibilangin ko po ang poste hanggang amin. Isa. O, ito, isa. Yan po. May poste na rin po ng Meralco yan. Wari kayo pala 20-han. Dalawa. Marami-rami din po pala. Dalawa. Malapit na rin po. Tatlo. Yan, poste rin po yan. Uy, pauwi na. Apat. Ha? May napatay po din kanina malaking kubra. Ngayon kanina napatay ano? Lima. Yan, limang poste. Anim. Kompleto na po ang poste niyan hanggang bahay. Ay, 20-han pala. 20-han po pala. Pito.
Are po ay 8. Aba, 20han. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Marami din po palang poste. 16. 17. Ay, 20 nga. 20 po hanggang amin ang poste. 18. 19. Ay, 20. Nasa bahay. <coughs> Are, dini po, ay abot na dini ay. Di na pwede na pong padaan diyan. 20 poste utoy. Are, 20. 21. 21 poste. Oy. Naligo. 22 poste pag dini utoy. 22. 22 poste po. Marami-rami din. Galing na po ito ng solar po. Sa barangay, yung malaking solar. Yan.
Kumain ka ng kamote ito.
Si tatay naman po ay nagluluto ng pang-almusal po. Yan, ang sarap ng tatay.
Kamuting pilitos.
Dini po, ito po sa likod ng bahay po. Yung ginawa ni tatay na ninakambal na ano. Dirty kitchen po. Ang sarap nito. Mga kaisan, kakain po ng pamprito. Kakain po ng pritong kamote. Sarap na ni tatay.
Sarap yan.
Yan, nakikinig po si tatay ng radyo. Tandaan nyo mga kaisan dati yung ano, Negra Bandida. Ano po nga ito? <laughs> Yung Tia Deli.
Oo.
Ay, wari ko marami makaka-relate sa inyo. Tapos ay, ano pa nga ba, marami nung ano ay, sinusubaybayan. Tapos, ano pa nga ay nun?
Na vitamin po ano sa mga aprobado ng ating pong na makakatulong ano po para palakasin ang ating pong immune system o yung defense mechanism ika nga ano po ng ating pangangatawan.
Mga balita. Sa bukid po ay ganito, masaya na po ang ganito kahit wala pong TV. Radyo. Pero madalang, ito yung madalang na ata ang nagaganto ngayon.
Yan ang Pure T, mga kaibigan, available po yan sa mga pharmacy at mga botika.
Yan, dalang nakikinig ng ganyan. Puro ngayon mga tugtugin ng mga kabataan ay.
Yan po, aprobado ng ating pong
Oo. Yan, ito po ang libangan ng dala ni tatay. Ganito lang po.
Okay, mga kaibigan, dahil limitado lang ating oras, siguro hanggang susunod ulit natin na pagsasama-sama.
Tipak pa.
Ito po ang inyong Dr.
<laughs> May radyo pa kaya tayo nabibiling ano?
Ferdinand Ingat po nagpapasalamat sa inyong
Mga kasan, comment nga kayo kung may radyo pang nabibiling yung de-battery ang likod. Pero ngayon eh, ito yung mga latest na ito eh.
Solar.
Solar na po. Oh. Nawala pati tatay, nagtampo.
Ang magpagaling sa ating pong mga karamdaman.
Yun. Yun.
Xanthone Plus Herbal Capsule. Mag Xanthone Plus Herbal Capsule na.
Ayos din.
Inom na sa Xanthone Plus.
Ah, mga kaisang kami po.
Wala na yung ano, hindi ko nararamdaman yung sakit ng puso ko.
Kami
Tuloy-tuloy ko na doon ba?
Ikot natin ang lupa ni tatay.
Yung pagkilapot.
Important role in development of new cells in the body. Ayan. O, siyempre, napaka-importante po habang tayo nabubuhay.
Bagba.
Meron po talagang ano, paggagawa ng new cells sa ating katawan para po tayo malusog. At tutulungan po tayo ng Xanthone Plus Pure Herbal Capsule dahil po sa kanyang medical content, mineral content na folate. Yung Xanthone na yan, mayroon yan super antioxidant at napag-aralan yan sa pharmaceutical.
Ay, saging pa oh. Ah. Talagang sa probinsya, eh, libre na lahat. Ayan na po. <laughs> Mga kainsan yung mag-asawa, nanay at tatay ko po, ay hindi na po sila na ano, napunta sa bukid. Dito na lang po sila, hindi na po sila napunta sa bayan. Dito lang po sila. May ano na rin, yung pong taas mga kainsan, may ano na rin yan. May ilaw po. Mas ano daw po sinda nanay dito, nung tumanda ay dito na. Ayaw na po daw nila sa... Ah! Ah, sige tatay. <coughs> At gawa ng ano po. Mas gusto po nila din eh. Sa bagay, may kwarto po sila sa bahay. At may bahay naman din po ang nanay at tatay sa bayan. Ay pinanggawa po namin ni Mrs. ng kwarto sa bahay at doon nga titira. Ayaw po. Mas dito daw po maganda, nakakahinga sila ng malaya. Dito na po sila na ayaw na nila doon. Tinamnin din po pala ng sili ari oh. Tsaka ang pechay at mustasa.
Ganda ng sikat ng araw. Pagkadaming tikling. Mga kaisan, pansinin niyo. Dami na huling tikling. Oh. Pakakawalan natin mga kaisan yung ating manok. Pwede na po, na, mga kaisan, maliit po ang tubig ngayon. Susulsog po tayo baka bukas. Magpapasulsog na po tayo. Gawa ng ano, yang ayos na po. Tapos matatapos na pong magpaani. Eh kailangan, alam mo pag mag-aani dapat po ikakaunti ang tubig. Dito po sila sa manggustanan yan. Ano, kumusta? Nasaan na yung iba? Ha? Marami kayong itlog, bunso? Ha? Ha? Ano, kumusta? Ha? Pag ako'y papipiliin, dito na rin kami titira sa bukid. Kami ni Mrs. Kahit sa gubang laang ay. Yeah. Kahit di na tumira. Oh. Kumpleto na, walang bayad ng tubig. Ilaw, pwedeng solar. Pero mas maganda kung yung kuryente nga po. Para malagyan po ng kung ano. Ang ulam po ay pwede pong humalbot na lang sa gilid-gilid. Lain, niyog, pako, libre na po. Kaya po kami halos wala din pong gastos. Si nanay at tatay, wala. Minsan ay ang budget lang sa ila sa isang linggo, 100 piso. Pag binibigyan natin ay nakakaipon. Pag maglalaba, libre. Bili mo lang ay asin, sibuyas, bawang ay. Yeah. Ay paano mga kaisan? Update update ko na lang kayo pag kinabit na po yung ilaw. At yan, maraming maraming salamat po. Stay humble and God bless. Peace. Bye.